Hello, mga kabats! Ako na nga pala si Sgt. Batz at ngayon kilalanin natin kung sino nga ba si Cesare Beccaria. Cesare Beccaria, ipinanganak noong 1738 at namatay noong 1794, ay isang Italian philosopher, economist at lawyer. Kinikilala siya bilang isa sa mga ama ng modern criminology. Siya ang sumulat ng sikat na aklat na On Crimes and Punishments noong 1764. Sa librong ito, tinalakay niya ang mga makabagong konsepto sa criminal justice system. Ano ang mga naging contribution niya sa criminology? Una, free will and rational choice. Naniniwala si Beccaria na ang mga tao ay may malayang kalooban at gumagawa ng desisyon batay sa rasyonal na pag-iisip. Kaya't kapag may gumawa ng krimen, ito ay dahil sa sariling desisyon. Dapat siyang managot sa batas. Pangalawa, deterrence theory o panghadlang sa krimen. Ayon kay Beccaria, hindi dapat malupit ang parusa, kundi tiyak, mabilis, at makatarungan. Ito ay upang pigilan ang iba na gumawa ng krimen. Hindi epektibo ang parusang kamatayan dahil hindi nito pinipigilan ang krimen. Mas mainam ang habambuhay na pagkakakulong. Pangatlo, punishment must fit the crime. Hindi dapat sobra-sobra ang parusa sa kasalanan ng isang tao. Kailangan may proportionality o tamang timbang ang bigat ng parusa sa bigat ng krimen. Pang-apat, due process at karapatang pantao. Ang bawat akusado ay may karapatan sa patas na paglilitis at hindi dapat isailalim sa torture o pagmamalupit. Dapat igalang ang prinsipyo ng innocent until proven guilty. Panghuli, pagtutol sa death penalty. Isa siya sa mga unang tumutol sa parusang kamatayan dahil hindi ito epektibong paraan ng pagpigil sa krimen at labag ito sa makataong prinsipyo. Malaki ang naging impluwensya ni Beccaria sa criminal justice systems ng iba't ibang bansa. Ang kanyang mga ideya ay naging bahagi ng US Constitution at French Revolution. Siya ang isa sa nagtatag ng Classical School of Criminology, kung saan naniniwala na ang mga tao ay may rational choice at dapat silang patawan ng tamang parusa based sa bigat ng kanilang ginawa. Sa konklusyon, si Cesare Beccaria ay isang pioneer sa criminology. Ang kanyang mga ideya tungkol sa makatarungang parusa, deterrence at due process ay ginagamit pa rin hanggang ngayon sa modernong sistema ng batas. Like, share at follow na, mga kabats!